Ng What's Wrong with Secretary Kim. Sa kabanatang ito ay tuluyan na ngang matutuklasan ni Secretary Kim na si Brandon at si Ninja Boy ay iisa. Nangyari ang lahat matapos nga na makatanggap si Secretary Kim ng isang message mula kay Troy Sebastian. Maliban pa riyan, mas lalo pang nag-trigger at uh, na naging dahilan ng pagbalik ng lahat ng alaala ni Secretary Kim na makakita nga ito ng kulay pulang sandals. At doon na nga tuluyang bumigay ang katawan ni Secretary Kim. Nahimatay ito. Kaagad naman siyang isinugod sa ospital at ng mga sandaling iyon ay labis nga ang pag-aalala ni Brandon para sa kanyang girlfriend. Nagpakita rin ng pag-aalala itong si Cyrus. Samantala sa ospital ay si Brandon nga ang nagbabantay kay Secretary Kim at nang magkamali na nga or magising itong dalaga ay kaagad na niyakap ni Brandon. Subalit umiiyak dito si Secretary Kim at uh, sinabing, "Brandon, ikaw ba si Ninja Boy?" Umamin na nga dito ang binata at uh, ng pagkaamin dito, lalo pa lalong umiyak itong si Secretary Kim dahil uh, nagkaroon siya ng mga katanungan sa kanyang puso at isipan na bakit umano kinakailangang paulit-ulit siyang niloko ni Brandon. Paulit-ulit na nilihim sa kanya ang uh, pagkatao nito na ito rin pala ay si Ninja Boy. Sa kung anuman ang dahilan dito nga ni Brandon, lagi lang niyang sinasabi na nais na niyang kalimutan ang uh, kahapon. So ilan lamang yan ano mga kaibigan sa mga magiging kaganapan dito sa episode thirty-one ng What's Wrong with Secretary Kim.